So hello guys, mayroon tayong repair dito na rice cooker. So problema nito, wala na siyang power. So hindi siya nakapagluto ng kanin. So ito, check natin. Ito yung saksakan. Saksak natin kung totoo bang walang power. So ayan, wala nga siyang indicator light ng power. Ayan, wala. Walang response. So check natin, unahin natin yung check nito ngayon. Check up muna natin itong plug niya kung may continuity pa ba. So habang nakasaksak, check muna natin kung mayroon siyang ano, kung may resistance siya. Habang nakasaksak, i-check muna natin yung resistance niya kung meron. Ayan. So kung natin, ipagdikitin muna natin yung test prod natin. Ayan, so may continuity. Okay, good yung ano natin. Tester, okay naman tester natin. Ayan. Ito yung plug. So wala siyang resistance guys. Zero. Ayan guys, oh. Zero. Kahit na i-power on natin yan. Kahit na i-power on natin yan, wala yan. Nagkaroon sa resistance dahil hinawakan ko. Ayan. So wala. Tanggalin natin yung plug niya. Tester naman natin bawat isang linya kung buo pa ba yung linya. So ayan, tusok natin dito. At hanapin natin dito sa isang linya. Ayan, okay. So yun, nag-deflect. Hindi siya nag-deflect. So may continuity yun. Tester natin, may ilaw. So lipat natin sa pangalawa. Ayan, ganyan mag-testing kung okay ba yung plug natin. So ayan, yung pangalawa. So ayun, tumutunog din. Okay. So proceed na tayo sa rice cooker. Okay yung ano natin. Okay, ito yung itong cord natin.
Proceed na tayo sa rice cooker. Buksan natin yung bottom cover niya. Yung bottom cover, may dalawang screw ito. So madali lang. So ayan. May dalawa siyang screw. Tanggalin natin. So ayan, ganyan lang kasimple. So i-check natin yung unang-una dito is yung thermal fuse. So ito yung thermal fuse niya guys. Yan. I-check natin yan kung may continuity ba. Tutunog yung kuha natin, tester natin pagka may continuity. So ayan. Tester natin. Hanapin natin yung isang ano, dulo. So ayan, awan, wala siyang ano, wala siyang continuity. So sira yung thermal fuse. Tatanggalin natin yan. Mamaya alamin natin kung bakit siya nasisira ng thermal fuse parati. Lakisin na natin yung thermal fuse. So ito yun. Screw. Ayan. Para matanggal natin, tanggalin din natin yung itong plug kasi nakakuan siya. Nakadirekta dyan sa plug. Nakadirekta sa isang linya ng saksakan. Isang plug ng rice cooker. Nakadirekta dyan yung thermal fuse natin. Isang linya. So ayan. So ayan, sira na yung ano. Madaling masira yung ganitong klaseng kan. So ayan. Ganyan siya. Tanggalin natin yan dyan. So ayan, naka-screw. So ito yan guys, yung thermal fuse niyan. Testing natin ulit. Double check natin ulit kung may resistance. Kung may resistance, good. Kung walang resistance, no good.
So, ayan. So, wala. No reaction sa tester natin. Wala siyang, hindi siya nagbi-beep. Ayan. So, ayan ang papalitan natin, thermal fuse. Bad. So, ito may bago tayong thermal fuse na binili. May bago tayong binili na thermal fuse. So, ito tester natin guys. So, yung kwan nito, capacity ng temperature is 200 degrees Celsius to 20 amperes yan. 20 amperes, 250 volts. Yan. So, pag na-reach niya yung 230 degrees Celsius, magsha-shutdown yan. Puputok na naman itong thermal fuse kung iinit ng sobrang rice cooker natin. Ito kasi yung unang masisira pag nag-overheat yung rice cooker natin. So, ayan, tester natin kung okay ba siya. Ito yung tester. So, ayan. So, umiilaw yung tester natin. May continuity. So, ibig sabihin good ito. Kasi bago. Ayan. Okay. So, papalitan na natin ng bago yan. Unang-una, testing muna natin yung coil ng rice cooker bago natin ilagay yung thermal fuse. Baka naman sira yung coil natin. So, yan. Kung magpalit tayo ng thermal fuse, kung sira yung heating coil natin, hindi rin uobra yan. Ayun. Okay pa yung ano natin, heating coil natin. Yan. Good pa ang heating coil natin. Yan. So, ibabalik na natin, maglalagay na tayo ng thermal fuse. Lalagyan na natin para matesting natin yan kung good pa ba ito. Kung gagana ba siya after palitan ng thermal fuse. Ayan. So, ayos lang natin. Pahigpitan muna natin yung ano, yung screw na. Ang kanyang screw. So, yeah. Yun. At ilalagay na natin doon. Balik na natin. So, ayan. Balik na natin yung screw niya.
So, ayan. At ito, nasira na dahil sa sobrang init siguro. Dikit na lang natin dyan. Yan. Para maipit ng screw. Yan. Yan, okay na yan. So, dito naman tayo sa loob. I-screw muna natin ito. Thermal fuse natin. Ang ating thermal fuse. Yan. Higpitan natin para hindi siya maglulos. Yan. At ngayon, i-testing natin to guys kung aandar ba siya. Para malaman natin, tingnan natin kung kuan, sasaksak natin ito. Lagyan natin yung plug. Ayan yung plug niya. Yan. Nakasaksak na. So, tester muna natin kung mayroon na siyang resistance. After natin na ma-repair yung ano, may lagay yung thermal fuse. So, ayan. So, mayroon na siyang 85 ohms. Guys. Yan, may 85 ohms na siya. Ayan. Okay. So, tester natin. I-testing natin kung magpa-power na ba siya. Ayan. Saksak na natin. So, ayan si guys. Ayan. Wala pa siyang... So, ayan guys. Dapat yan, pag walang kaldero, naka-warm. Nakakook na pala siya. Nakakook na pala siya. Pag sinaksak pa lang nakakook. So, ibig sabihin, diretso init yan. Oh, hindi siya gumagana yung ano. Dapat pag nakababa ito, saka lang siya magkukook. Pag nakataas yan, pag nakataas, dapat naka-warm. So, ayan guys. Kaya pala siya nag-overheat. Ayan. Ang i-adjust natin dyan is yung thermostat. Ibig sabihin yan, may contact na kaagad siya.
So ayan. Bunutin muna natin. Ayan. Natanggalan natin. So adjust natin yung thermostat. Kailangan maayos natin yan. Yan pala yung problema niya. Kaya pala siya na thermal fuse. Adjust natin yung thermostat. Kailangan walang contacts yun. Dapat saka lang siya magkaroon ng contact pag may kaldero. Saka lang siya mag-i-indicate yung cook. So ito guys, meron siyang adjuster dito. Mainit na yan. Napainit na natin eh. Tanggalin muna natin yung screw niya. Tanggalin muna natin yung screw ng thermostat. Para maayos natin yan. Kaya naman pala. Oh, mainit nga. So ayan, nakaswitch na, nakadikit na nga yung switch. Nakadiin na siya. May contact na siya kaagad. Ayun. Pitin lang natin, masyado siyang mainit na. Anay. Mainit nga. Ito. Mayroon siyang silicone. May nakadikit na silicone. Kailangan tanggalin natin yung silicone. Kailangan ito pag sinaksak, hindi siya nakakook. Kung wala namang kaldero, dapat naka-warm yan. Yan yung standby niya. Yung warm. Naka-standby. Ayan. Adjust na lang natin. Ayan, nakadiin na siya oh. May contact na siya guys. Ano? Dapat yun, hindi yun nakadikit. Adjust na lang natin dito. Ayan. May contact na siya kaagad eh. So yan, testing natin ulit kung cook pa rin ba ang indicator.
So ayan, tingnan natin ulit yung indicator niya kung cook pa rin, kung ganun pa rin, i-adjust pa rin natin. Hanggang sa pag sinaksak mo is magwa-warm. Nakakook pa rin. May kaldero pala. Dapat pag tinanggal yung kaldero, hindi yan naka-cook. Hindi pwede, hindi pwede. Masisira ulit yung thermal fuse niyan. Adjust ko na lang ulit itong thermostat niya para mag-warm yan kapag sinaksak. Pag walang kaldero, dapat yan warm. Ayan guys, so yan. Na-adjust natin yan. So dapat ganyan, pag wala siyang kaldero, naka-warm yan. Yan. Hindi kagaya kanina, pag sinaksak mo pa lang, nakakook agad kahit wala pa siyang kaldero. So pag ilagay natin yung kaldero, saka lang siya magkukok kapag switch on mo. Ayan. Switch on mo ito pababa, magkukok siya. Pagka tinanggal mo yung kaldero, magwa-warm pag wala siyang kaldero. Ayan, wala na siyang bigat. So, nagwa-warm. Ayan guys. Mostly ganito ang nangyayari sa mga rice cooker natin kung bakit na thermal fuse. Dahil sa thermostat natin na may contacts na kaagad. Kapag pinag-power on natin, nakakook na siya. Dapat pag pinower on natin, pag sinaksak natin yung rice cooker natin, naka-warm pag wala pa siyang kaldero. Pag walang kaldero, dapat naka-warm yan. So, saka lang siya magkukok kapag mayroon siyang nilagay na sinaing. Pag ganun kasi, pag sinaksak mo, nakakook agad yung indicator natin, wala pa siyang kaldero, masusunog yung ano natin, thermal fuse, kaya yun, nasisira kaagad.
So ayan, okay na siya. So in-adjust ko dyan. In-adjust ko yung thermostat natin. So pababa yung adjustment ng thermostat natin para lumayo yung contacts niya doon. Hinigpitan ko yan guys. Ayan. Pahigpit ang adjustment niyan para lumayo yung contact. So hanggang dyan na lang. So ikakabit na lang natin yung ikakabit na lang yung cover nito. Yan, goods na siya. Ayos. Kaya naman pala laging nasisira. Dahil hindi pa nakapagluto, cook na kaagad. Ayan, ibabalik na natin yung cover. Yung bottom cover niya. So ayan yung thermal fuse natin guys. So ayan, nilagay lang natin doon. Pag nag-overheat yan, magbublown ito or ma-open. Masisira yan. Yan ang pinaka-protection nitong rice cooker natin. Para hindi masusunog ang kanin pag nag-overheat. Hindi masusunog or hindi makakasunog ang ating tahanan kapag nag-overheat yung rice cooker. Lalo na kung pinapatong nyo sa kahoy ang pagluluto. Kaya huwag kayo magpatong ng rice cooker sa lamisa o sa may kahoy, malapit sa kahoy, para hindi kayo magkasunog kasi ito umiinit. Dapat sa ibabaw ng tiles, yan, ang ganyan, bakal, para hindi siya mag-create ng sunog kapag nag-overheat, pag hindi bumigay ang ating thermal fuse. So ayan lang guys. So ikakabit ko na yung cover. Ganyan, ayaw. So ayan. Lagay lang natin. Ayan guys, ayos na. Check natin ulit, baka naman nagalaw ang ating thermostat. So isasaksak natin ulit. Dapat pagka sinaksak ang rice cooker na wala pa siyang kaldero is naka-warm. So ito guys, isasaksak na natin ulit. So ayan, dapat mag-warm. Warm ang indicator niya. Dapat warm yan.
So, ayan. So, good na siya. Kasi wala siyang kaldero. Dapat pag sinaksak, naka-warm. Okay. So, pag nilagyan natin ng kaldero yan, mag-cook yan kapag isi-switch mo. So, ayan. Ayan, didiinan lang natin kasi wala naman ng karga yung kaldero natin. Idiinan natin, dapat nagko-cook. Magta-transfer siya sa cook. Yung indicator. Ayun. So, ayan, hindi siya bumibitaw hanggat hindi gumagaan ang ating laman sa kaldero. Ayan, ibitawan natin ang kaldero. So, mag-automatic, magwa-warm yan. So, yun, automatic na siya. Yan ang trabaho ng rice cooker, mag-automatic off and on kapag luto na yung sinasaing mo. Para maiiwanan mo siya kapag nagsasaing ka, para hindi siya masunog. Kaya pag nagbawas na siya, kaya wala na yung sabaw, magwa-warm yan. Mag-automatic shutdown siya. Yung pinaka-shutdown niya is yung warm. Doon na siya, yung tinatawag yung nililina yung sinaing. Ayun, diba? Okay.